Mapipigil ba ni Zoey ang plano ng ina?
Ang programang ito ay rated SPG. Striktong patnubay at gabay ng magulang ang kailangan. Maaaring may masiselang tema, lengguwahe, karahasan, sexual, horror o droga na hindi angkop sa mga
Zoey, nilaglag niya nga ang kanyang Mami Moira nang sa ganon ay madala ito at hindi na muli gagawin pa ang ginawa niya ngayong pagpapalagay ng bomba sa sasakyan ng kanyang Tita Giselle na andon ang kanyang Daddy RJ. Binalaan niya na nga ang kanyang Mami Moira na kung anong mangyari nga dito kay RJ o sa kanyang daddy ay mananagot siya at hinding-hindi siya nito babatiin or itatakwil siya bilang nanay. Pero hindi nga nakinig itong si Moira dahil hindi nga matawagan ni Moira itong si Gilbert para nga hindi ituloy ang bomba. Kaya man dito nga ay nalaman ni Giselle ni RJ na si Moira or si Morgana Go nga ang may kasalanan ng lahat, kung kaya tumawag sila ng pulis para nga hulihin itong si Morgana Go. At dito ay gulat na gulat nga itong si Moira dahil sa sariling anak niya na si Zoey ay nilaglag niya at mas pinili itong si RJ Tanyag kaysa kanya. Ayon pa nga kay Zoey, si Tita Morgana ang naglagay ng bomba sa sasakyan ni Tita Giselle. Kaya ikulong niyo yan. Gulat na gulat nga si Moira at galit na galit kasi nga sarili niyang anak ay ipinahamak siya. Pero ayon nga kay Zoey, binalaan na kita mami na wag na wag mong gagalawin si Daddy kung hindi ako ang makakalaban mo. Pero hindi ka nakinig kaya ngayon pagbabayaran mo yung ginawa mo. Sobrang kasamaan na ang ugali mo. Pati ang mahal ko sa buhay, pati ang mahal kong si Daddy ay ipapahamak mo. Kaya dapat lang na makulong ka at hindi ka na makakalabas ng buhay. Napapa ngiti na lang sa galit itong si Moira dahil hindi niya inaakala na ang pinakamamahal niyang anak nga ay kaya siyang ipakulong. Dito ay galit na galit din itong si Giselle at sinabi kay Moira, ngayon ikaw ang makukulong dahil hinding-hindi ka na makakalabas pa sa kulungan. Noong una ako ang yung gustong ipakulong kahit na sinabi ko na sa'yo na hindi nga ako ang bumaril at pumatay kay Chantal pero hindi ka naniniwala sa akin. Gusto mo pa rin maghiganti. Ngayon ako naman ang Magpapakulong sa'yo at siguraduhin ko na mabubulok ka sa kulungan, Morgana Go, at hinding-hindi ka na makakalabas pa ng buhay. Kahit itong si RJ ay galit na galit nga dito kay Morgana Go dahil alam naman ni Morgana Go na hindi nga si Giselle ang pumatay at bumaril sa kanyang Mama Chantal, pero hindi pa rin naniniwala. Kahit na sinabi na ng abogado nito na wala ngang kinalaman ang mga tanyag, lalong-lalo na si Giselle, sa pagpatay nga sa kanyang Mama Chantal, pero pinipilit niya pa rin na si Giselle nga ang pumatay kahit na lumabas na nga sa resulta na iba nga ang pumatay dito kay Chantal. Kaya naman dito ngayon ay pagdurusahan nga ni Moira ang kanyang kasalanan dahil nga muntik na ngang mamatay itong si Giselle, si RJ at si Annalyn. Buti na lamang at nakatawag nga itong si Zoey dito kay Annalyn. Kung kaya't nga galit na galit nga itong si RJ, lalong-lalo na si Giselle. Samantala naman itong si Annalyn ay nanginginig pa rin sa takot dahil kunting-kunti na lang at sumabog na nga ang sasakyan. Buti na lamang at nakatalon silang tatlo, kung hindi ay nakasama sila sa pagsabog. Galit na galit naman itong si Giselle at si Lynette dahil sa nangyari. Ito naman si Tia Susan kahit na nga medyo may nararamdaman pa pero hindi rin mapigilan ang galit niya kay Morgana Go. Ayon pa nga kay Tia Susan, makikita at makikita ng Morgana na yon ang kanyang hinahanap. Hinding-hindi niya pakikialaman ang apo ko kung hindi ako ang makakalaban niya. Dito ay namumuro na nga itong si Morgana dito sa mga taga-Apex. Lahat ay kalaban niya na pero walang pakialam itong si Morgana Go. Ano pa kaya ang gagawin ni Moira once na dumating na nga ang totoong Morgana Go? Sigurado na napakalaking problema ang kanyang kakaharapin at hinding-hindi niya kakayanin itong si Nosy G or ang totoong Morgana. Kung tutuusin ay walang-wala nga itong si Moira dahil yung Apex at yung napakalaking shares ng Apex ay nakapangalan nga dito kay Morgana Go, kung saan nga ay itong si Nosy G. At itong si Moira, pwede niyang sipain ni Morgana Go anumang oras dahil nga patay na nga ito at ni Singkong Duling ay wala nga siyang, hindi niya pagmamayari yung Apex. Kung anong meron ngayon kay Moira, nakapangalan ito kay Morgana Go. Kaya pupulutin nga sa basurahan at sa kangkungan itong si Moira. Once na nga bumalik itong si Morgana Go or si Nosy G para kunin ang para sa kanya. Itong si Moira ay parang basang sisiw balang araw dahil wala nga siyang pera. Dahil sa pagkakaalam ng lahat, Patay na nga itong si Moira. At yung pangalan na ginagamit niya ay itong si Morgana Go na ang totoo ay ang kanyang stepsister na buhay na buhay. Kaya anong oras ay pwede niyang kunin ang Apex na nakapangalan kay Morgana Go dahil siya naman talaga ang totoong Morgana. At once na mangyari yon, siya ang uupo bilang CEO o presidente ng Apex. Samantala itong si Moira, uupo habang buhay doon sa loob ng kulungan. Kaya hintay na lang natin kung ano pa nga ba ang maaring mangyari dito kay Moira, lalo't lalo na kaliwat kanan na ang kanyang kalaban at wala na siyang masasandalan ngayon dahil nga patay na ang kanyang Mama Chantal.